Ang mundo ng pagpapalahi ng gamefowl ay isang komplikadong telang hinabi mula sa mga henerasyon ng selektibong pagpapalahi, estratehikong crossbreeding, at isang malalim na pag-unawa sa genetika ng mga manok at mga estilo ng pakikipaglaban. Ang artikulong ito ay sumusuri sa dalawang kilalang linya ng Roundhead gamefowl, ang Carl Davis Roundhead at ang Whitmire Roundhead, na nagbibigay diin sa kanilang natatanging mga katangian, kasaysayan ng pagpapalahi, at mga kontribusyon sa pag-unlad ng mga unang klase na manok sa pakikipaglaban. Ang pag-aangkin na ang isang cross sa pagitan ng Southern Fowl at Power Blood ay maaaring makabuo ng mga superior na manok sa pakikipaglaban ay sinusuri sa pamamagitan ng lente ng mga partikular na bloodlines na ito. Ang Carl Davis Roundhead ay namumukod tangi bilang isang bihasang ring general, isang termino na ginagamit upang ilarawan ang isang mandirigma na may pambihirang kamalayan sa ring at taktikal na kakayahan. Ang natatanging estilo ng pakikipaglaban nito ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang mataas, tumpak na, isang pag-atake na tumatalon, tumpak na mga palo na naihatid sa isang offbeat tempo, na nakakagambala sa ritmo ng kalaban. Habang ang ilang mga linya ng Roundhead ay pinuna dahil sa kakulangan ng pare-parehong gameness, ang Carl Davis Roundhead ay napansin para sa hindi matitinag na pagsalakay at patay na espiritu ng laro na ginagawa itong isang nakakatakot na kalaban. Ang kombinasyon ng kasanayan at tibay na ito ay ginagawa itong partikular na angkop sa estilo ng long knife slasher na laganap sa pakikipaglaban ng manok sa Pilipinas. Ang maagang pag-mature nito at pagiging tugma sa mga modernong slashers, kabilang ang sweaters, hatches, at clarets, ay nagpapahusay pa sa halaga nito bilang isang breeding stock. Ang crossbreeding sa Carl Davis Roundhead ay patuloy na gumagawa ng mga supling na may mahusay na istasyon at estilo ng pakikipaglaban. Ang Whitmire Roundhead, na binuo ni Mr. Guy Whitmire ng White Pine, Tennessee, ay nagmamayabang ng isang linya na nagmula pa noong 1970s. Ang mga manok na ito na may picom, puting paa, at light hacklet ay kilala sa kanilang katalinuhan at pagiging mailap sa ring. Sila ay mga sinasadyang namamalo na may pambihirang tiyempo na ginagawa silang lubos na epektibo sa mga long knife match. Sa mga uri ng Roundhead, ang Whitmire Roundhead ay malawakang itinuturing na pinakamagaling, isang patotoo sa dedikasyon ni Mr. Whitmire sa selektibong pagpapalahi. Si Derek Sizemore, isang iginagalang na Amerikanong breeder, ay hayagang nagsabi na ang Whitmire Roundhead ay ang pinakamagaling na roundhead na nakita niya. Ang pagpapatuloy ng linya ng Whitmire Roundhead ay likas na nauugnay kay Doyle Watson ng Tennessee. Ang pagkuha ng tatlong Lacy Roundheads mula kay Mr. Whitmire noong 1998, at kasunod na isang Frank Ellis Lacy Roundhead hen at isang Hugh Norman Lacy Roundhead, si Mr. Watson ay nakatuon sa karagdagang pag-unlad at pagpino ng linya ng Whitmire. Ang kanyang programa sa pagpapalahi ay nagbunga ng mahusay na mga resulta, at habang ang Whitmire Roundhead ay mahusay na naghahalo sa iba't ibang mga bloodlines, ginusto ni Mr. Watson ang mga cross sa Albany.
Ang kanyang malapit na ugnayan kay Steve Simbeck, na ang Simbeck Roundheads ay nakamit ang makabuluhang tagumpay sa World Slasher Cup, ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng networking at pakikipagtulungan sa loob ng komunidad ng pagpapalahi ng gamefowl. Ang tagumpay ng parehong Carl Davis at Whitmire Roundheads ay sumusuporta sa pag-aangkin na ang isang matalinong cross sa pagitan ng Southern Fowl at kung ano ang tinatawag ng mga breeder na Power Blood ay maaaring talagang makabuo ng mga pambihirang manok sa pakikipaglaban. Ang eksaktong komposisyon ng Power Blood na ito ay nananatiling medyo mailap, nag-iiba sa mga breeder at madalas na nagsasangkot ng mga pagmamay-aring timpla ng mga Oriental at iba pang mga bloodlines. Gayunpaman, ang pare-parehong pagpapabuti sa laki, gameness, at estilo ng pakikipaglaban na sinusunod sa mga linya ng Roundhead na ito ay nagmumungkahi ng isang matagumpay na pagsasama ng mga genetic na elemento na ito. Ang estratehikong pagpapakilala ng mga Oriental bloodlines, tulad ng nakikita sa pag-unlad ng Lacy Roundhead, ay makabuluhang nagpapataas ng laki at kakayahan sa pakikipaglaban ng mga nagresultang manok, na nagpapakita ng potensyal ng crossbreeding upang mapahusay ang mga kanais-nais na katangian. Ang mga kwento ng Carl Davis at Whitmire Roundheads ay naglalarawan ng dedikasyon, kasanayan, at madalas na masakit na pagsisikap na kinakailangan upang bumuo at mapanatili ang mga superior na bloodlines ng gamefowl. Ang mga linya na ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang kontribusyon sa patuloy na ebolusyon ng pagpapalahi ng gamefowl, na nagpapakita ng lakas ng selektibong pagpapalahi at estratehikong crossbreeding upang makabuo ng mga manok na may pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban at gameness. Ang karagdagang pananaliksik sa genetic makeup ng mga manok na ito, kabilang ang isang detalyadong pagsusuri ng mga partikular na Oriental at Southern bloodlines na kasangkot, ay walang alinlangan na magbibigay ng mahahalagang pananaw sa komplikadong pakikipag-ugnayan ng genetika at estilo ng pakikipaglaban sa gamefowl.